Smuggle, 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 smuggle.
Nobyembre 10, taon 2024, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated Ekis. Ako ang inyong lingkod, Ka Anton Israel, ang muling maghahatid ng mga pagbabalitang nakatuon sa problemang dulot ng illegal tobacco trade. At para sa Rated Ekis numero 63, narito ang ating mga headlines. Jumbo Raid sa Bulacan at Valenzuela City, tinuturing na malaking tagumpay ng BIR at CIDG. At para naman po sa ating bagong segment, The Nicotine Informer, Hotel and Restaurant Association of the Philippines o HRAP President Attorney Eugene Yap, buo ang suporta sa paggamit ng vaporized nicotine products. Preventive suspension sa FLARE inalis na ng OSMV. Vape retailers umaasang madadagdagan ang kanilang mga paninda. At sa ating Infographic of the Week na inyo pong masusubaybayan sa facebook.com/xsmuggling, facebook.com/xsmuggling. Narito, Chinese nationals. Chinese nationals na naman. Huli sa Yosi Raid sa Valenzuela at Bulacan. Alam nyo, sa tingin ko talagang may kinalaman ang Pogo Money, money laundering activities dito po sa paglaganap ng mga illicit activities. Hindi lamang po dun sa Pogo, hindi lamang po dun sa mga iba pang crimes, o yung mga organized crimes, kundi maging itong pagpapalaganap ng mga peke at smuggled cigarettes. Kaya Chinese nationals na naman po ang mga na-identified na race o rasa o nationalities na involved po sa mga jumbo illegal activities. Sana ito ay matuldukan na. Noong nakaraang Biyernes, ako po ay dumalo sa The Agenda Forum. Mapapanood po rito sa gawing kaliwa ay si Dr. Lorenzo Mata ng Quit for Good, ang host na si Pastor Gary Galvez o PASG, at si Attorney Eugene Yap ng Hotels and Restaurants Association of the Philippines at ang inyong lingkod. Napag-usapan po namin ang tungkol sa nicotine at ang aking pong posisyon hinggil po sa nicotine ay ang nicotine ay isa pong benign substance. And of course, na-associate po kasi ito sa paninigarilyo. Kaya po, Ang impression tungkol sa nicotine ay talagang lubhang napakasama na, although ang nagdudulot po ng mga sakit, kadalasan ay yung cancer, ay yung pagsisindi po natin ng sigarilyo. So, dito po sa pagpupulong na ito ay pinahayag po ni Atty. Eugene Yap ang kanyang pagsuporta sa paggamit ng mga alternatibong produkto tulad ng vaporized nicotine. Ito po, ako po'y sumingit. <laughs> Sumingit po ako para po mahingian ng commitment. So, sort of a commitment, informal commitment, na nawa ay maging friendly ang mga hotels and restaurants establishment sa mga gumagamit po ng vaporized nicotine products. Ito po.
Any last messages po for our general public?
Teka muna, pasensya na, sorry lang po.
Oh, sige po, sige po.
Para kay Attorney Yap. Sana naman po eh, magkaroon kayo ng kampanya na yung inyong mga establishment, yung inyong mga restaurant ay friendly sa mga non-smokers pero gumagamit ng mga vape products.
Yan. Requisition lang naman, lambing.
Position lang po.
Definitely.
Naglalambing lang, naglalambing.
Definitely yan. Now, ang masasabi ko, first of all, thank you na meron tayong forum na ganito. I would like to encourage yung mga smokers to shift, no? To start shifting to other alternate. Actually, ang ano natin, ang game natin dito, hopefully, to stop smoking. But alam naman natin, it's been with us for so long already, it will take time. So let's do it in stages. One of the stages is going to, I believe, going into the alternates sa vaping na yon, one of them, no? And maybe nicotine, sabi ni Ka Anton dito. That's a very positive way. We just always have to keep in mind that one day of no smoking, one day of less smoking will be a one day nearer reaching our goal of no smoking.
Ayun.
At siyempre, dinagdag ko na rin po sa aking paglalambing. Sabi ko, Attorney Yap, nawa ay yung mga hotels, yung mga restaurant ay magtalaga po ng designated vaping area. Sabi niya, maganda yan. Gusto namin yan. Kaya lang, ang problema, yung istruktura, hindi po nakadesign para sa allocation, na space, allocated space para sa mga DVA. Pero sisikapin po talaga niya na maiusad ang ideya na maglagay ng DVA sa mga restaurant at sa mga hotel siyempre. Atin napuntakuan ang parada ng mga balita. Una, sa Kiamba, South Cotabato, back-to-back ang successful operations ng PRO-12. O sa isang checkpoint dyan sa Kiamba, ito pong lalaki na alias Marl ay na-flag down sa checkpoint.
Eh, napansin ng pulis, eh, mukhang kinakabahan. Mukhang may tinatago. Kaya umikot yung pulis, inikutan yung kanyang sasakyan, flashlightan, ayun, may nakita akong kahon na nakatago dun sa likod. Kaya nabuking si Marl na may kargang smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 239,000 pesos. Kaya ayun, yung kanyang magarang sasakyan, expander pa naman, ay nakumpiska kasama nung mga sigarilyo. Sa Tupi, South Cotabato, isang concerned citizen ang tumawag sa pulis noong Nobyembre 4 dahil may napansin siyang kahina-hinalang bagay na nakalagak doon po sa waiting shed sa Barangay Poblacion, Tupi, South Cotabato. Ayun, kaya nang pagdating ho ng mga pulis, rumispondi agad eh. Napansin ho nila, nakita ho nila na merong 100 reams ng VX Full Flavor. Bago sa aking pandinig. Smuggled po yan ha. VX Full Flavor. Ewan ko ba't tatangkilikin pa ito ng ating mga kababayan? Hindi naman po kilala ang brand. Ayun, tuloy, nakumpiska ang sigarilyo pero ang nag-iwan, kung sino man yun, ay wala.
Ang yosi sa bibig mo. Saan galing yan? Sigurado ka bang malinis ang pagkakagawa niyan? Walang quality control ang mga pagawaan at imbakan ng peket illegal. Walang regulasyon. Malimit pa. Saksakan ng dumi. Di katakataka na kung minsan, di lang tabako ang laman ng sigarilyo. Meron ding itlog, paa, o ulo ng ipis. Minsan, may dumi ng daga. Minsan, may dumi rin ng tao. Pati customer, ang mga bumubuhay sa illegal na sigarilyo ay biktima. Biktima ng kababuyan. Sa illegal na yosi, kahit customer ay biktima. Huwag magpababoy. Huwag bumili ng illegal na yosi.
At sa Sibalom, Antique, dalawa ang tiklo sa pagbebenta ng Peking Yosi. Sila po'y nahulog sa bitag ng Antique Maritime Police Station noong Nobyembre 5. Ang dalawang nahuli ay galing pa ho ng Iloilo City at sila'y bumiyahe sakay ng kanilang Mitsubishi Mirage. Kaya ayun, 23,900 ang halaga ng sigarilyo, kumpiskado, at yung kanila pong magarang sasakyan, kumpiskado rin ng kapulisan.
Sa Sumilaw, Bukidnon, tatlong lalaki dahil nasilaw sa kikitain nilang smuggled cigarettes. O, nagtangka pa ho itong lumayo at inignore ang checkpoint. Buti nahabol ng pulis. Ayun, nakita ang kanilang Suzuki Multicab. May lamang 15 master cases ng smuggled yosi na nagkakahalaga ng 265,500. Kaya ayun, himas rehas ang tatlo at ang kanilang multicab kumpiskado. Sa Pigkawayan, Cotabato, dalawang lalaki ang himas rehas matapos sila'y masabat sa isang checkpoint. Dakong alas 10:30 ng umaga noong Nobyembre 7, nagtangka po silang magpuslit, ipasok sa bayan 30 kahon ng smuggled na sigarilyo. Sinang sila ay ma-checkpoint, nakita tumambad ang mga master cases at tinatayang nasa 552,000 ang halaga. At sa Zaragoza, Nueva Ecija, dalawa tiklo. Sakay ng kanilang Toyota Vios nang sila ay masita sa checkpoint, anti-criminality checkpoint, at nahuli, tumambad ang mga kahon ng Carnival, 11 boxes at 2 boxes ng HP cigarettes. Mga peking sigarilyo po ito. Tinataya ho nagkakahalaga ng 150,000 pesos. Kaya ayun, kumpiskado ang Toyota Vios na magarang-magara, brown metallic Toyota, at syempre yung Carnival at HP cigarettes na pawang mga peke. At sa Brooke's Point, Palawan, back-to-back po ang successful operation sa Palawan. Unahin natin itong Brooke's Point. Halos 2 milyong piso halaga ng illegal na sigarilyo ang nasabat. Ito po ay sa pinagsanib puwersa ng Palawan Police Provincial Office, Brooke's Point Maritime Police Station, Philippine Coast Guard, 2nd Special Operations Unit, PNP Maritime Group, Special Operations, at ng Philippine Tobacco Institute. Dakong alas 3 ng madaling araw ng kanila pong madiskubre ang 142 boxes ng sigarilyo. Tinatayang 1.8 million, close to 2 million pesos. Pero ang mga suspect, nakatakas. Noong Nobyembre 3, dakong alas 5:30 ng hapon, nasabat si Danilo. Dala-dala ang isang aluminum van na puno ng sigarilyo. Ayan, nakikita po, 4 cigarettes. So, nagkakahalaga po ng 2.5 million, 173 master cases ang laman ng dala-dala niyang van. Kaya ayon, tiklo si Danilo.
Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARMM, partikular sa Sultan Mastura, Maguindanao del Norte, 450,000 worth of smuggled cigarettes ang nasabat ng kapulisan. Ito'y bunsad sa sumbong ng isang concerned citizen na may kahina-hinalang aktibidades na isinasagawa ng isang madaling araw noong Nobyembre 9. Sariwang-sariwang balita lamang ito. Sa isa pong fishport dyan sa Barangay Simuay Seashore. Ayun, kumpiskado ang sigarilyo, yung mga taong nagdidiskarga, pumuga. Sa dalawang araw na operasyon, November 6 and 7 ng BIR at ang CIDG sa pangunguna ni General Nicolas Torre III. Naku po, oo. Ayan, isa pong pabrika sa San Rafael, Bulacan ang nilusob ng BIR at ng CIDG. Nakakumpiska po sila ng mga mahigit 1.1 billion na kagamitan at ng mga raw materials, kasama na siyempre yung mga bagong gawang Peking Yosi dyan po sa San Rafael. Sinundan po ito sa pagsalakay ng mga bodega, tatlong bodega ho sa Valenzuela. Umaabot din po ng 1.1 billion ang nakumpiska nilang yaring peking sigarilyo. Tapos na, no, na nakaimbak ho dyan sa bodega sa Valenzuela City. Sa kabuuan, ayon po sa report ni Commissioner Lumagui, ang tax liability na kakaharapin ng mga smuggler ay aabot po ng 11 billion peso. Sana po pumasok na ito doon sa ating Anti-Agricultural Economic Sabotage Act dahil ito pa umabot na ng bilyon-bilyong piso. Ang mga mastermind ho dito ay mga Chino galing mainland at siyempre yung mga Pilipinong trabahante tinuturing pong mga biktima ng human trafficking. O, yan pong nakalagay rito sa ulat. Gayunpaman, ito'y napakalaking halaga. Isa pong jumbo raid. At congratulations po siyempre sa BIR at sa CIDG. Keep it up! At tinapundakuan ang balita hinggil sa vape industry. Bago ko po simulan ang pagbabalita, nais ko pong ipaalala na pagdating po sa mga industry matters, sa mga negosyo, sa mga vape retailers, yung mga vape importers, brand owners, ay mangyari po ay makipag-ugnayan po kayo sa PCIA dahil malaki po ang maitutulong ng PCIA kapag kayo ay nagsama-sama, ang inyong mga hinaing ay paparating nyo po sa PCIA Pangunguna, of course, ni GP Joey Dulay dahil alam na alam po niya, batid na batid po niya ang kalagayan po sa industriya. Ang inyong lingkod ay tagapag-report lamang po. Ano? And of course, ang PCIA ay ang kanila pong pagdating ho sa politika, ay kilalang kilala po ang PCIA. Sila po ang sinasanggunan ng mga kongresista at ng mga senador pagdating po sa vape industry. So, ito po ay nakarating po sa post ni Paul Vivas. Ang kanilang preventive suspension ng Flare ay lifted na. At umaasa siyempre ang mga nicotine consumers na nadadagdagan pa ang mga nakadisplay sa vape shops dahil napakahirap nga naman po kapag limitado ang mapagpipilian. Atin reviewin, atin basahin ang Facebook page ni Paul Vivas. Ito. At nakalagay po rito sa dokumentong kanilang inattach ay pagpapatibay o pagpapatunay na meron na nga pong order na lifted na yung kanilang suspension order. No, yung kanilang tinatawag na preventive measure order. So, andito po ang kabuuan. Pasyalan na lamang po ninyo ang Facebook page ni Flare Paul Vivas at para mabasa ang nilalaman. May mga nagtatanong nga ho po pala, bakit daw po hindi pa sila pwedeng magbenta? Nakalagay ho kasi rito, however, the order is not a license to trade, distribute, sell, market, and provide the subject brand of the order pending compliance with all the regulatory requirements. So wala pa po kasi silang, na-confirm ko po ito, ang dahilan kung bakit hindi pa po sila pwedeng magbenta ay wala pa po kasi silang tinatawag na PS license. No, wala pa po silang PS license kaya hindi pa ho nila ito pwedeng i-dispatch yung kanilang mga stock. Pero maasa naman po ang pamunuan ng Flare na mabibigyan ho sila ng PS license at kapag daw yan ay nasa kamay na nila, agaran nilang ipapaalam dito sa Rated Ekis.
Smuggle, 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 smuggle.